Benedict Cua, may inamin tungkol sa ina ng kanyang anak? Ibinahagi ng social media influencer na si Benedict Cua ang nakakaintrigang bahagi ng kanyang personal na buhay sa isang panayam kasama ang batikang journalist na si Karen Davila. Sa nasabing interview, inamin ni Benedict ang pagiging single father at ang mga dahilan sa likod ng hiwalayan nila ng ina ng kanyang anak. Sa tanong ni Karen kung tanggap ng pamilya niya ang pagiging single father, sumagot si Benedict, "Actually, ideally before, hindi po talaga ako dapat single father. I had a partner. We talked about this. We decided to have a family. But nung paparating na si baby, doon namin na-realize na it cannot work." Pinaliwanag niya na habang papalapit ang pagdating ng kanilang anak, napagtanto nilang mas magkaibigan sila kaysa magkasintahan. Dahilan para magdesisyon silang maghiwalay mutually. "Hindi lang po kami compatible. Parang mas naging friends na po kami versus lovers. At that time, parating na po si baby. And unfair naman din kasi," dagdag pa niya. Sa kabila ng mga haka-haka, nilinaw ni Benedict sa mga nagdududa na 100% siya ang ama ng bata. "He's my son, 100% my son. Hindi na po ako dapat maapektuhan kasi bago ko po in-announce, na condition ko na po yung sarili ko. First, di ko siya itatago. Pag nakita niyong may hawak akong baby, proud ako na anak ko siya. Hindi siya pamangkin, hindi siya anak ng friend ko. Anak ko siya," pahayag niya. Isang malaking misteryo man sa nakararami kung sino ang ina ng bata, pero sinabi ni Benedict na ito raw ang parte na hindi pa niya kayang isapubliko in the future at kung ayos lang din sa anak niya, sa kanya na raw sasabihin ang pagkakakilanlan ng kanyang anak at ex-partner. Sa kabila ng mga judgment na natatanggap niya bilang isang solo parent, ipinahayag ni Benedict ang pasasalamat sa suporta ng mga tao. Sa kanyang recent Facebook post, sinabi niya, "Marami pong humusga sa akin sa pagiging solo parent. But in a world full of judgment, the kindness of others still shines through and makes all the difference. We are happy. Walang tinatapakang tao and that's all that matters." Samantala, narito ang komento ng ilang netizen. "Let's be honest, iba ang tingin ng mundo sa mga single moms, dads. Wala namang may gustong maging single parent. Lahat naman tayo nangarap ng complete family. Iba-iba man ang story ng bawat isa, pero for sure isa lang ang sigurado. Bawat desisyon natin ay para sa anak natin. Your story is truly inspiring. Thank you for sharing it, Ben." Ano ang mensahe mo sa naging matapang na desisyon ni Benedict na maging single parent?